Sa bungad pa lang, ito na ang sasalubong sa'yo. Magandang ngiti ng palay. Naka-smile kasi namumulaklak na sila. Kasalukuyang sumasapaw ang palay. Welcome to my vlog. At dahil maganda na ang sikat ng araw ngayon, maganda ang panahon, papasyal tayo sa bukid para makita natin kung ano na ang lagay ng palay. Ganito na kaganda ang mga palay na madadaanan ko papunta ng bukid. Green na green ang kulay ng mga dahon. Nagdidilig siya ng tanim na gulay. Haba ng sitawan mo ah.
Ha?
Haba ng sitawan.
Oo. Linis, sitaw na turo.
Ah, puro turo yan.
Oo, tapos ito na kalabasa. Eh, hindi na pataba.
Oo, maganda rin ang gulay dito eh, no?
Eh, ito lang sa luyot eh, pagka nagsabay eh. Hindi, ano, hane.
Medyo malawak din yung tananiman nila ng gulay. Maganda ang pagkakatubo ng kalabasa nila. Bali, ito yung pinaka gilid ng irigasyon. Nilinis nila at saka nila tinaniman ng gulay.
Pangbili ng mga pag namulaklak, pambenta, pambili ng bagoong, ganyan. Asin.
Tsaka ang bulaklak kasi, ang bulaklak araw-araw eh, no?
Sobra naman eh. Sobra na pambili ng isda, gano'n lang yun. Di ba?
Pangulam-ulam din. Kalabasa sa gawin na to, tapos sitaw na turo naman hanggang doon. Mahaba-haba din. Bali kamag-anak din namin yung mga may tanim na gulay na to. Kaya pag namungat dumaan ako, libre ulam ulit. Andito na tayo sa bukid. Dito na tayo sa palay. Ito na ngayon ang itsura ng sabog tanim. Tanim na palay dito sa bukid.
Sa bungad pa lang, ito na ang sasalubong sa'yo. Magandang ngiti ng palay. Maka-smile kasi namumulaklak na sila. Kasalukuyang sumasapaw ang palay. Andito yung dalawang partner, si Jumong at saka si Don Paquito. Nag-i-spray sila ng palay para sa mga insekto. Nagtitimpla sila ng gamot. Ito yung mga gamot na gamit nila para sa mga insekto.
Foliar.
Foliar, pampa-green ng dahon, pataba. May pondo naman sa balon na kuhanan ng tubig. Pang-spray lang naman ng gamot sa mga palay. Kaya si Jumong at saka si Don Paquito.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow.
Andito tayo sa may gawing punuan.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Andito na sila nag-i-spray, malapit na silang matapos.
Losing almost all my energy.
Dahil nauna sila nag-spray doon sa gawing dulo.
It's getting hard to talk to you when I'm the only one who speaks. It's all the things you never show.
Sa taas ng palay, nakalubog na si Don Paquito.
There are the things I want to know. Secrets start in
Malapit na silang matapos mag-spray.
so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Nagsimula sila doon sa gawing dulo, dito na sila ngayon sa may punuan.
Here we
Sa gawing dulo kasi doon ang irigasyon, kaya doon dumadaan. Pag dito kasi sa harap, maraming bahay pong dadaanan. Kaya ang daan lagi dito na lang sa likod. Mula dito sa punuan hanggang doon papunta sa may dulo sa may irigasyon. Ito na ngayon ang itsura ng sabog tanim na palay dito sa bukid.
Never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone.
Ito na muna ang update natin sa tanim na palay dito sa bukid. Dahil medyo papataas na ang araw, mainit na rin kaya uwi na muna tayo.
But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
Till here. Thanks for watching.